Hello mga chops! It's Halloween at nagse-celebrate tayo dito sa Grid and Grill. Yes, tama mga chops, dito sa Saudi Arabia. Sineselebrate na rin natin ang Halloween. Kaya naman kami ay inimbitahan ng Grid and Grill dahil meron din silang mga bagong menu. Ayan, Arabic dish naman ang mga bago nila dito kaya kailangan nating i-try.
Run, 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 run. Nakamaskara na. Go na, kasonson, kasonson. <laughs> Ha? Wala, ikaw. Diba? Happy Halloween! Happy Halloween! Uy! Happy Halloween! Happy Halloween! Say Happy Halloween! Happy Halloween!
Say Happy Halloween.
Say Happy Halloween!
So, habang wala pa yung aming kakainin, ayan, dito sa Grid and Grill, free ang salad nila. So, anytime you want, gusto mo mag-starter ng salad, pwede ka nang kumuha. Ang sarap ng salad nila dito sa Grid and Grill, mga chops. At ito na nga, sinerve na sa amin yung Arabic dish na bago dito sa Grid and Grill. I'm not so familiar sa mga pangalan nila, pero kung gusto nyong malaman, you can watch the vlog of Jason Lazo, mga <laughs> chops, kasi siya alam niya dahil meron pala siyang experience, nakapag-work pala siya sa Lebanese restaurant before. So, ayan yung mga Arabic dish na sinerve sa amin.
Thank you!
And there you go, ang aking pinaka-favorite dito sa Grid and Grill, ang pizza nila. Masarap yung mga pizza nila dito mga chops, kaya dapat nyong itry. At mawawala ba dyan ang aking pinaka-paborito, ang pasta. Oh my God mga chops, ang sarap ng carbonara nila dyan sa Grid and Grill.
Pagod eh.
At dumating na nga si Mami Sal at uh, Des na prankster sa video na yan. Sabi kasi nila hindi sila dadating, pero ayan, hindi nila natiis, dumating sila dahil mamimiss nila ang team. <laughs> At ayan na nga, dahil kompleto na ang team paangat, kami ay magkakanya-kanya na para kumain, di ba? <laughs> Galit-galit na tayo dyan pag tayo ay kakain na. So ayan na nga yung bulalo na nirequest ni Aring T V.
Oo, sobra.
Ang lakas ko mag-fried chicken, wag ano. Ay, walang butter. Walang basta wag eh.
Dapat, dapat ka na. Okay, sa kudos. Kaya mo yan. Nagpa-prank ka pa.
Sorry na ako sa pakiramdam eh.
Ano na lang tayo dito? Tawag dito.
So guys, dito tayo Thank you, happy Halloween!
Happy Halloween po.
Kita niyo yung mga style nila.
Baka na mamaya.
TikTok, di ba?
Ha?
TikTok?
Oh, meron. Ay, wala. Facebook lang tayo. Huwag yung TikTok. Mamaya, TikTok tayo mamaya. Sasayaw tayo mamaya. Happy Halloween!
Kung hindi nyo pa na-try dito sa Grid and Grill, what are you waiting for, mga chop? Super enjoy. The ambience was so great dito sa Grid and Grill. Palaging may pa-music, may banda, live band, ganyan. Karaoke pwede din dito sa Grid and Grill. And you must try lahat ng menu na meron sila dito sa Grid and Grill. Bring your friends, your loved ones, lahat ng celebration na pwede dito. Kaya naman nag-celebrate din si Einstein ng birthday niya dito. Ayan, kinantahan sila and dinala namin yung cake niya from Tito Donel and Tito Kasonson.
Ah, doon pala sa kabila. <laughs>